Good morning po mga farmer. Ay, ngayon eh, magpapakain kami ng mga alaga. Ito po mga alaga naming ano, manok, pato at saka pabo. Ito po ang aking mga alaga. Ito pong dalawang dalaga na kasama ko, si Ami at saka si Ashley. Wala po silang pasok ngayon, kaya nagpatulong ako. Mm. Sing. Mm. Kailangan po, uh, kalat, kailangan pong kalat-kalat para makakain lahat. Dahil po kasi pag hindi ikalat, yung iba hindi makakakain. Yun lang matatapang ang makakakain.
Hirap din mo lagi na. Na?
Ngayon po ay, ay mayroon akong sisiw na ibinukod dito dahil ginagamot ko po ito. Mayroon siyang sakit sa mata. Nagkakaroon po ng bulutong. Dito po mayroon akong uh-huh. Sayang, may namatay. Ito pong nandito, sisiw ng pabo, saka sisiw ng manok. Doon sa kabila, malalaki rin doon.
Hmm, halo-halo.
Bakit?
Yun, mayroong sisiw ng pabo. Saka sisiw ng manok. Hmm? Tapos na po tayo nagpakain ng mga manok. Ating mga alaga. Kahapon po may binili akong dalawang sisiw ng gansa. Kaya nandun pa po sa brooding pen. Medyo maliit pa kaya hihintayin ko pong lumaki ng konti. Saka ako pakawalan, saka ako alpasan dito sa labas. Ito po, ilalagyan ko ng tubig para may papaliguan itong mga bibi. Hmm, kayong dalawa magbomba doon. Palitan kayo. Hmm. <laughs> Yan po, mga kasama ko rito. Pamangkin. Ito po'y dalaga ko. Humarap ka dito ah.
Naahimo ta.
Ito pong pato may sisiw na. Sampu.
Balon ko?
Oo, oo. Ito po. May... Dito, dito. Yan, sa may sisiw. Yan. May si itlog ng manok yung pinusukan niyo doon. Hmm, nagkahalo-halo na naman. Humarap ko yung dalawa dito ah. Hmm. Nahihiya sila. Hello mga ka-farmer, sabi niyo rin ah. Mahiyain kayo.
Ito po, mga sisiw ng bibi. Ito po yung aking bagong tanim na lemongrass. Ito pong sili, maraming dahon ito at saka bunga. Napasukan ng manok. Inubos po nila yung dahon niya. Pati yung bunga, kinain. Ito po ay upo. Umano na. Masigla na. Kailangan na pong ano, igawa ng trellis. Ito po yung insulin plant na sinasabi nilang gamot po sa diabetes. Saka po ito yung miracle fruit. Gamot din daw po yung bunga nito. Kaya tinawag nilang miracle. Ito po, may tanim din po ako ditong aloe vera. Kaya lang po hindi pa gaanong nabubuhay. Bagong tanim po ito. Kinuha ko lang doon sa kapitbahay dahil tatapon na nila. Nilipat ko po rito. Wow! Namulaklak na po itong mangga ko. Namulaklak na rin. Nahuli lang po yung mga ibang mangga. May mga bunga na. Malalaki ng mga bunga ng iba. Pero ito po, ngayon pala mag-start na mamulaklak. Ito po yung mga pasisiw kong mga pabo. Lima po yan. At saka po itong sisiw na ano, anim po, ah, walo. Walo po ito. Nandun po yung isa, nakabukod dahil ano, uh, under treatment po dahil nagkaroon siya ng ano, parang bulutong po yata yun. Ginagamot ko po, binili ko ng gamot. Ngayon po, magaling na. Uh, siguro po mga two to three days po, pakakawalan ko na ulit para makakasama niya itong mga kapatid niya. Tiyaga-tiyaga lang po para makapagparami ng alaga.
Ito po yung mga pabo. Labing isa po ito. Ito po, dugo-dugo ang palong. Nagsabong sila nung isang, yun. Nagsabong isang silang dalawa nun. Kaya puro sugat-sugat po ang palong yan. Kaya lang po matapang. Tumakbo yung isa. Ito po yung aking alagang pato na naglilimlim. Ito po yung manok din. Naglilimlim. Dito rin po, mayroong naglilimlim dito. Ito po yung itlog niya. Tinabunan niya. Dito po, mayroon ding naglilimlim na pato. Ito po, may nangitlog na rin. Ah! Ayan ang manok. Naglilimlim. Dito po, may nangitlog na rin. Ito po, dalawang naglilimlim manok. Dito rin po, may nangingitlog na manok. Dito po, may naglilimlim din na pato. Dito rin po, may naglilimlim na pato. Hindi ko na po inalis yung ano. Hindi ko na po inalis yung itlog niya. Dahil pagka gagalawin po, ay magtatampo, hindi na babalik. Kaya dito po siya sa tabing bakod. Nilagyan ko na lang po ng yero para mayroon siyang konting protection. Marumi na po dito. Marami na ito yung dahon. Kailangan ko na pong maglinis. Ito po yung mga tanim kong Madre de Agua.
Pinagtsatsagaan ko pong diligin. Puro punit-punit po yung mga dahon dahil kinakain ng mga pato, manok, pabo. Ito po yung aking asola. Tinakpan ko po ng net dahil lulusongin ng mga manok, pato. Apat na po yung manok na nalunod dito. Kung hindi ko po nilagyan ng net, baka madadagdagan pa. Tama na po yung apat. Nakakapanghinayang din po, lalo kung nangingitlog na. Ito po yung aking mga pabo, naglilimlim, dalawa. Ito po yung tinanim kong aratilis, malaki na. Para po mayroong lilim dito sa gripo. Dito, lilim na lilim na po, kahit tanghaling tapat. Hindi na po masisikatan ng araw. Kasi may mga punong kahoy dito. Ito aratilis at saka malunggay. Ito po, nilagyan ng tubig dito para mo paliguan ng mga pato. Mahilig po silang mag, ano, magtampisaw dito. Pati po yung mga maliliit. Mabilis po magparami ng alaga pagkatag-araw. Kasi po, hindi sila nas nagkakasakit. Ito po, may naglilimlim din dito na pato. Tinakpan ko na rin po ng yero. Hindi ko na siya inalis. Ito pong mga pato, eh, kung saan saan po nangingitlog. Kahit igawa po ng itlogan, eh, ito po, sinisira na ng mga manok at saka pato itong gabi. Kasi po, itinaas ko itong net dito. Nung may nangitlog na pato rito, itinaas ko itong net, kaya nakakapasok sila. Pero kapag po mapisa na yung itlog na yun, ibababa ko ulit, ayusin ko para hindi nila <coughs> mapasukan itong gabi. Sayang po, malalaki na oh. Dito po, nagtanim ako ng kalabasa ng ano, tag-ulan. Ngayon po, palipas na, mamamatay na ito. Eh, hindi ko rin po napakinabangan dahil kasi pag namunga, Tinatakpan ko ng dayami, kaya lang nahahanap rin ng mga manok. Uubos nila. Sige, mag-TikTok kayo. O, sige na. TikTok na kayo. Masyado na pong marumi dito. Maglilinis po ako. Bitawan mo yung cellphone mo, dalawang kamay. Maglilinis po ako dahil ang dami ng ano, ang dami ng nahulog na dahon po ng ano, dahon ng mangga. Unti-untiin ko po ito. Araw-araw. Ito po, ang daming ano, pinaglinisan ko ng mga sanga, uh, dahon. Hmm. Kalilinis ko lang po ng ano, nakaraang linggo. Ang dami na naman pong kalat na dahon, tuyo, nahuhulog. Hmm, sige, kalaykay pa. Tuwang-tuwa po itong mga alaga dahil po malilim dito. Mayroon po akong itinanim na anim na mangga. Kaya po pagkatapos nilang kumain, nandyan na po sila sa silong. Magpapahinga. Maghihintay na naman <laughs> po sila ng kainan nila ng hapon. Dalawang beses lang po ako nagpapakain. Umaga po at saka hapon. Ito po yung kalamansi ko. Malapit na po itong mamunga. Kaya lang po, naakyat na po ng baging. Ito po nyug, medyo malaki na rin po.
Mayroon pong walo na bunga nitong ano, saging. Hihintayin ko na lang po na ano, kapag magulang na po, pwede nang anihin. Ito po yung saging saba. Matataas. Ito pong nyog ko eh, ano, nanganganib pong mamatay. Na dali ng ano, insekto ito. Natuyo yung ano niya, yung dahon na lumalabas. Baka sakali lang po na mabuhay pa. Ito po ang malunggay. Ang dami pong bulaklak. Palibot po dito, tinaniman ko ng malunggay. Hanggang sa mga bakod po. Ginawa ko na pong poste ng bakod yung malunggay. Kasi po kapag kakawayan, sandali lang po, dalawang taon lang, mauubos na ng anay. Yan po yung malunggay. Mm. Oh, magpaalam muna kayo.
Bye. <laughs> Bye! <laughs>
Hanggang dito na lang po mga kaparmer. Uh, happy farming po. Hanggang sa muli. Bye-bye.